Kung kaya nila, kaya ko din.
Oo, di ba?
Kung kaya nila, kaya ko din.
Oo, di ba? Kaya yan, nakauwi na niya. Kaya mo, ha? Liit lang ng tiyan mo, ay, oh. Bebe, lalaki ba to? Mm, kaya mo yan. Ano, Nay? Diyan si nanay, oh, ha? Andiyan, oh, si Maripe. Kaya yan.
Po ito.
Naunahan ka na ng ilan na nakauna sa'yo?
Apat po at.
Apat. <laughs> Apat na yung nakauna kay mami. Tapos, nakauwi na sila. Kaya kaya niya din daw. <laughs> Kaya mo yan, di ba? Na?
O kasi wala kaming magagawa dito may mga forceps. Ay, bawal.
Huwag yung babawi eh.
<laughs> Joke lang.
Kapit ka sa bakal mi para may pwersa ka.
<laughs>
Sa Cardinal kasi, forceps na parang wala silang push na.
Forceps or ano, vacuum kami eh. Oo.
Hindi sila nagpo-push.
Nagpo-push pero hindi hindi masyado. Sige, open mo na yung legs mo. Kaya mo yan. Oh, ip- naiipit na baby mo, oh. Oh, mal ang laki-laki na nung ano mo.
Sige, konti na lang.
Meron?
Konti na lang. Tapos ikaw na yung ano. Sige na, iri mo na.
Umiyak
Hindi. Iri mo.
Mm.
Tae mo, mami, tae.
Tayo.
Yan, sige, sige, push. Alam mo, ikaw, yan, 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 yan. Sige, okay. Ay, sorry, sorry, sorry.
Yun, relax ka na, mami.
Oh, relax lang, relax lang.
Okay, lumabas.
Ay. Okay.
Baby out, four forty-three.
Okay. Sige. Oh, anuhin lang natin si baby. Medyo pagod lang si baby, ha.
Yan mo, yan mo, massage mo.
Lakasan lang natin si... Papaano nga ako ng cord lang. Oo. Yan.
Iyak ka, Bi.
Medyo pagod lang, medyo pagod lang.
Okay lang, okay, dumilat.
Oo.
Thank you po.
Oh, so, talaga, ma'am, sinasabi ko nga sa'yo, hindi siya,
Uh, okay na.
hindi siya ano, wala siyang kaput, pero talagang,
Congrats! Ayan.
ayan, umiyak na.
Sinabi mo, kaya mo, di ba? Hindi mo yata kaya, ako yung nagkaya. <laughs> Uh, eto na si baby mo.
Thank you po.
Kalinggit anong timbang?
two point seven.
Diyos ko, two point seven.
Wala.
two point seven lang eh. Nabe, ang cute na yun. Mm.
Hindi, tsaka walang kaput. So, ibig sabihin, hindi siya.
Congrats. Family, nakaraos na. Yan, thank you sa tiwala ninyo dito sa clinic, ha. Nakaraos kayo. Mm. Yun na yung pag, para hindi sa, hindi para sa akin, ha. Tulong, kailangan ko talaga ng katulong. <laughs>